Kung sana lang magsalita na si Carla.
Abel, she will eventually. Kailangan lang mahimasmasan yung bata. Give her space. Magsasalita din yon. Anyway, we have security, so for now we're safe.
I don't want to underestimate Ruth. She's my wife. Eh, di ko nga ako inakala na magagawa niya yun eh.
Abel, I have more important concerns. Ang mga bata. Gusto kong malaman kung sino sa tatlo ang tunay na Anna Karenina.
Ma,
Maggie, halika.
dumating na yung results ng D N A. Malalaman na natin kung sino si Anna Karenina.
Ano po yung resulta? Sino po sa amin yung kamatch?
Hindi pa namin alam eh.
Po? Bakit?
Sinabi ni Mommy na kung pwede sila muna makakita ni Dad. Eh, hindi namin namin sila matanggihan.
Kung totoo nga nandyan na talaga yung resulta ng D N A test, it's only a matter of time para malaman na natin kung sinong anak mo, Mami Maggie.
I thought you should be the first one to know. Siya.
Ma, sino po ang anak ko?
Maggie, anak. Napagkasunduan namin ng daddy mo na ipaalam ito sa isang special celebration.
Po?
I will explain everything during the celebration. Uh, humingi na kami ng tulong sa ibang tao para mabuo yung party. Ang hinihingi lang namin ay intindihin nyo. I believe this is the best way to let you know.